Number one sa balota, taong uunahin na, Kilos Abalos, Attorney Benhur Abalos!
Abalos, bayan ang number one. Oh, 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 Abalos! Oh, oh, Abalos! Oh, oh,
Magandang umaga po sa inyo lahat. Ten years ago, ako ay ginawaran ng Outstanding Kapampangan Award. Kaya, ito po sabihin ko sa inyo, kung papayagan niyo ako at iswertihin ako na maging senador ng Pilipinas, para may senador na rin ang Pampanga. Yan po ay ibabalik ko at bibigay ko po dito po sa probinsya ng Pampanga. Kapampangan din ako. Ah? Ako po'y naging mayor ng labing limang taon sa Mandaluyong. At nung bilang mayor, marami tayong award. Ito'y pinarangalan ng United Nations, ni Pangulong Erap, the Economic Tiger City of the Philippines sa Malacanang, ang Mandaluyong.
Ang number one.
Pag-upo ko, ang unang papay ko, pangalawa sa pinakamahal na kuryente sa buong Asya ang Pilipinas. Patong-patong ang buwis. Ginawa ko na ng araw ito, pinaglaban ko at ito'y sasabihin ko sa inyo, mga kababayan ko sa Pampanga, ipaglalaban ko ulit. Una ko ipa-file na bumaba ang kuryente sa atin para pumasok ang negosyo, pumasok ang trabaho at gumaan ang ating buhay. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ito lang ho ang sabihin ko sa inyo, naging mayor ako, solid ang performance, maraming awards. Ako'y naging congressman. Ang aking batas ay simple. Kung may nakatirang mahihirap, baka po pwedeng bigyan ng maliit na pabahay doon sa lugar ng gobyerno at direct ang bentahan na hindi na bidding. Ang hulog ng tao, one hundred pesos lamang, one hundred. Ngayon, may titulo na ang bawat pamilya rito. So lahat po ito, dadalhin natin ito sa Senado. Benhur Abalos, number one ang upo. Maraming salamat, mabuhay Pampanga! Mahal na mahal ko kayo lahat. Salamat po.
Abalos! Oh, Abalos! Oh, Abalos!